Uh, maghahalo po tayo ng ano, uh, abono na triple fourteen. Triple fourteen to, kaya medyo nabasa. Kaya nagkaganito. Uh, paparamihin natin ang bulaklak ng mga nagkukulang na sa bulaklak ng mga bougainvillea ko. Uh, ipapakita ko sa inyo yung tamang ratio kung paano yung paghahalo. Kuha lang tayo ng isang kutsara. May medyo marami yung abonohan natin, kaya dalawang kutsara ilalagay natin. Ah, dalawang kutsara. Medyo basa lang, kaya ganun ang pagkatakal na basa. Pero triple fourteen yan, uh, complete fertilizer. Kaya fourteen fourteen. Ngayon, yung tamang yung tamang ratio niya, uh, bawat isang kutsara, tatlong litro na tubig. Kaya anim na litro ang ilalagay natin dyan. Madali siyang malusaw kasi nabasa na siya. Anim na litro na tubig. Ilan na? Tatlo. Parang gatas kaagad, ano? O, anim. Ngayon, halo natin maigi. Eh, ganyan. Di bali mabasa yung kamay, hindi naman ito ano, uh, masama. Hintayin pa natin para malusaw ng gusto. Ganyan siya pag nalusaw, oh. Maganda pala pagkabasa na agad, uh, madaling malusaw. Kasi kung minsan yung nailalagay natin matagal malusaw, ano, magkakaganyan siya. Ngayon, ay didilig natin, iabono natin doon sa mga bougainvillea ko na kulang pa sa bulaklak, kagaya dito. Uh, lalagyan natin ito ng abono na tigi-tigi isang litro. Uh, kagaya dito. Ito mga may bulaklak, hindi na muna natin lalagyan. Yung mga ganito. Yung mga papakita ko sa inyo yung mga dapat lagyan. Yung ganito, dapat lang natin lagyan para dumami yung bulaklak niya. Kasi namumulaklak siya pa konti-konti lang, di ba? Okay. Pero kahit tagulan, ah, namumulaklak pa rin yung mga bougainvillea, kagaya dito. Yung, kahit dito, oh, marami na siyang bulaklak. Oh. Ah, di ba? Namumulaklak na rin, marami pa yung mga buko-buko niya dito. Pero di dito, ah, wala pang bulaklak. Ito, lalagyan natin. Ah, kahit yung isa na yon lalagyan natin. Ah, dito sa kabila naman, ito may mga bulaklak, kaya lang yung bulaklak niya natanggal na. Papalaos na yung bulaklak niya, kaya yun, dapat itong bulak, ah, abunuhan natin. Hindi ko pa natanggal itong mga ganito, dapat tanggalin ito, saka i-trim ng konti. Ah, dapat ganun ang gawin, pero Hindi na natin nagawa ngayon kasi ah, bukas ko na lang gagawin. Papakita ko ulit sa inyo. Ah, dito tayo sa isa. Ito, ah, marami ng bulaklak, nakita nyo. Kaya ito, hindi na muna natin lalagyan ng abono. Kasi mga bagong-bago yung mga bulaklak niya, ang dami. Ah, yung marami pang maliliit na ano, ngayon pa lang bumubuka, yan, oh. Hindi pa naka-open masyado. Pero talong ito, talaga hindi mag-o-open ito. Ibig kong sabihin, marami pa yung maliliit. Kagaya dito sa kamay ko, yung maliliit. O, kagaya din dito. Ay, ito, dapat abunuhan kasi, kasi ah, konti-konti lang din yung bulaklak niya. Nag-uumpisa siya pero konti-konti lang. Hindi kagaya dito, ang dami, di ba? Oh. Oh, kaya ito dapat maabunuhan natin ito. O, kahit ito isa na to, abunuhan din natin ito kasi ah, kukunti pa rin yung bulaklak niya. Ngayon pa lang siya nag-uumpisa. Di ba? Ang ganda. Ay, dapat lang ito matrim, pero hindi muna ako magtitrim ngayon. Ah, hindi ano, susunod titriman natin yung mga yan. Tingnan natin kung talagang lusaw na ito. Ala, puno eh. Ah, wala na. Kasi basa kanina ito kaya madali malusaw.
Hmm?
Gagawin lang natin para makasabay yung iba, mamulaklak na marami. Ay, yung isa na to, lalagyan natin ng ano, oh, isang litro lang. Kaya yung dalawang kutsara na punong-puno na yon, marami tayong malalagyan. Ito, pwede na rin natin lagyan ito. Ah, kasi kukunti pa yung bulaklak niya. Hindi ko na ipakita kanina. Lagyan din natin ng isang litro. Ayan. Ito, lalag. Lalagpasan natin ito. Dito tayo sa kabila. Ito, lalagpasan na natin ito kasi marami na siyang bulaklak. Dito tayo sa kabila.
Mas maganda bago tayo mag-abono, tanggalin natin ito. Kasi hindi ko natanggal. Mas magandang tingnan, saka mas mabilis mamulaklak. <clears throat> Yung mga tuyo-tuyo na sanga ganito, yung pinagbulaklakan niya, dapat tanggalin natin. Marami, di ba? Ayan. Pwede bang ihabol? Ito eh, ano eh. Kaya ng bulaklak. Pero itong ganito, na medyo marami siyang mataas, pwede natin na ano, i-trim na natin para mas maganda. Yun lang naman mga sobra-sobra. Ito, hindi kasali ito. Dito sa kabila ito. Trim na natin para magkasabay-sabay yung pamumulaklak. Lipstick ito eh. Ganyan lang gagawin nyo pagka yung mga bougainvillea nyo, abunuhan nyo. Tanggalan nyo lang ng mga, yung mga pinagbulaklakan. Triman nyo ng konti. Kahit tagulan, ah, mamumulaklak din yung mga iba. Hindi naman lahat-lahat. Kagaya sa akin dito, mga namumulaklak, di ba nakita nyo? Ito, nakatatapos lang mamulaklak ito. O, ganun lang gagawin nyo. Ah, para yung tamang ratio ng abono na ilalagay nyo, sa isang kutsara, tatlong litro. Pagkaraan, triman nyo ng konti, tanggalin nyo yung mga pinagbulaklakan na kagaya ng ginawa natin dito. Nakita nyo, kahit tagulan, uh, mamumulaklak yung mga bougainvillea. Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa panonood nyo ng mga video ko. Bye.